Eto na po ang <laughs> stage 4. <laughs> Mas makitid din dito at puro baging. Mas makipot nga naman to eh. Hindi po kasi kami makakapihit yung bangka. Mahirap nga naman pag pipihit. Eh, total, nandito na tayo. Diretso na natin. Wag lang tayong yung walang dadaanan. Pero mukha namang may mga madadaanan dito. Mga makikitid lang. Oh, ito yung palaisdaan. Oh. Bagong palaisdaan naman to. Welcome to the jungle. We have fun and games. Parang ano eh. Oh, ang layo pala natin. Oh. Marami pang mga ibon dito eh. Okay. Hindi na nakapihit nga naman. Ayan. <laughs> Yari. Ayan po. Kung saan sana kami nasuot.
Kaya pala yung mga nangangapa rito, hindi dinadala bangka dito, hindi nalakad.
Ah, naglalakad lang sila. Kasi nga sobrang kitid ano.
Sa mga nagtatang nagtatambak.
Ayan po, nagkakalaglag na. <laughs> Ano tayo? Ayan po ang ating mga dinadaanan. Eh, si Pareng Joven. Gusto niyo naman po makita yung mga island life, pakipollow niyo siya sa kanyang Facebook na Joven Avendaño. Dahil sa inyo video natin, share niyo na rin.